About sa...
Yung child benefits, oo.
Maganda yung sa may child benefits dito, no? Ah, pagkabata pa yung anak mo, tapos may binibigay.
Ilang taon ate ilang taon si Hannah nung pumunta rito?
9 years old.
9 years old.
Yeah.
So ano pa no, yung study, yung pag-aaral niya is free pa from government.
Kasi elementary ba yun o high school na yun?
Yeah. Elementary, high school is free.
Elementary, no?
Pero pag sa college na, may bayad na.
So, anong grade yung ano ni Hannah natapos yung ano niya, yung sa pag-aaral niya na from government hanggang grade 12?
Grade.
Oh yeah, grade 12, yeah.
Grade 12, no?
Kasi ngayon, college na siya.
College, oo.
Tapos ano ginawa mo ate dun sa ano, sa, di ba yung iba, minsan yung nakukuha ng mga anak nila, ginagastos nila.
Child tax.
So ano yung diskarte mo para ano,
Hindi ah, kaila, hindi, nilagay ko sa ano niya, nilagay ko sa savings.
savings mo para sa kanyang pag-aaral?
Kasi yung mga anak natin, hahanapin yan. Pagdating ng panahon, baka yan pa yung, oo,
Ah. <laughs> Oo.
Sumbat, no?
isusumbat nila sa'yo. O, asan naman child benefits ko?
Oo.
O at least walang isusumbat sa'yo na napunta lahat dun sa education niya.
Oo. Yun.
Oo.
Yun yung isang dapat i-consider, no?
Imbes na utang ka na ng pang ano mo, di meron ka na.
Mm.
So, ibig sabihin natin yung pang-college dito, hindi siya free from government, no?
No, no.
So, from pocket ng parents or from pocket ng mga estudyante na gustong mag-aral ng college.
Oo. Mm. Yeah. Yeah.
Oh.
Pwede ka namang mag-utang, pero yung usap na sinasabi, ilo-loan mo, student loan.
Yung loan, no?
Student loan.
Pero yun, mahirap yun kasi malaki yung ano nila nun.
Oo. Yung government may program siya kasi. Ang ganda kasi dito. Oo. Walang, ay, hindi free yung college. Pero piniprepare ka na ng gobyerno eh.
Mm.
Na
Oo.
Yeah.
binibigyan ka na eh. Kumbaga, o sige, bigyan, hindi free to, bibigyan na kita.
Oo.
Unti-unti.
Yeah.
Pagplanuhan mo na. Ganun siya, di ba?
Oo, yeah.
Kaya napakaganda. As in, dito yung ginagustuhan ko dito sa Canada, program sa mga bata, pag-aaral ang maganda. Maliban sa health na health card or sa health na ano natin, na oh, hindi natin masibing sabing libre na kasi binabayaran natin sa tax.
Mm.
Pero hindi tayo pwersahan na magbigay ng, maglabas ng pera, di ba,
Oh, malakihan din
Yeah.
pag na-hospital?
tayo.
Mm.
Yun. Health at saka yung pag-aaral, ito yung pinakagusto ko dito.
Kasi hindi mo alam kung anong yung kainan ng health mo, right? Eh, paano kung naanohan ka ng malubhang sakit?
Oo, totoo.
You never know, right?
Oo. Oo.
So, yun yung maganda.
Oo. Yun yung maganda dito.
So, ano yung process na ginawa ni Hannah nung nag ano siya ate, nag-start siyang mag-college?
Hindi. Kasi nagbayad, may educational plan din. Pwede oo, kasi binayaran ko yun rin.
Ah, gumawa ka siya ng educational plan niya. Hmm.
So, anytime na kung gusto mo.
Ilang taon si Hannah nung nag-start ka dun sa educational plan?
9 months, ay 9 years old, yeah.
9 years old nung pumunta na siya dito.
Mm.
Oh, so kailangan talaga ng ano, ng
Yeah.
Mm.
insurance din para makapag-aral.
Until 18 years yun.
Mm.
So 9 years mo siyang
Mm.
parang nagbigay ng
Oo.
Contribution.
contribution.
Mm.
Tapos may dadagdagan pa yan ng ano, ng government, ng CRA. Pag nagko-contribute ka ng education.
Okey.
Paano yun, ate? Paano yung pag-contribute mo sa government? Paano yung process nun?
Hindi sa government, kumuha ka lang ng, for example, yung educational plan niya kasi kinuha ko dun sa pinagkuhanan ko din ng ano, ng life insurance namin. So package yun.
Mhm.
Oh, meron pala silang gano'n.
Hmm.
Oo.
Mm.
So isa na lang.
Kumbaga ano siya, private company.
Oo.
Hmm.
Okey.
So yun.
So ngayon ano siya, yung nagagamit mo na, yung dating
Oo.
Yung itinanim niya, <laughs> yung
hinuhulog mo,
Oo, kasi hindi
itinanim niya ngayon
oo, paani ka na.
kasi ang hirap mag-save dito yung right away ka na ano, na maglalabas ng pera, wala.
na. Mm.
Hmm, tama.
Oo, hirap talaga.
Kasi ang dami mong binabayaran.
Mm.
Tapos lalo na 'pag kailangan pa sa Pinas, kailangan mo padala, oh,
Mm.
Mm.
yung padala ka.
So yung pag-aaral ni Hannah ate ngayon is nag-working student din siya
Mm.
Oo, yeah.
para kahit papaano matulungan niya.
Mabayaran niya yung ano niya, sasakyan niya. Kahit papaano may pera siya, 'di ba?
Mhm.
Mm. Hmm.
Hindi lang siya umaasa at saka kailangan din 'yan para malaman niya kung gaano kahirap yung experience din 'yan sa bata, eh.
Mm.
Mm.
After graduation, ay nag-McDo ka pala, ano ka ganyan.
Mm.
Dito kasi 'pag marami kang experience na ganyan, mas mabilis kang makapasok sa trabaho.
Mm. Mm.
Kailangan mo ng experience. Kaya dito, yung mga iba, kung kaya mo lang din, why not, try mo.
Mm. Mm, mm.
Gaano ka-importante ang sasakyan dito, ate?
Oh, dito, kahit saan ka, importante ang sasakyan.
Mm.
Oo.
Lalo na 'pag dalawa yung ano mo, trabaho mo, 'di ba?
Mm.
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 O more convenient kung saan mo gusto pumunta, 'di ba?
Pero dito sa lugar niyo ate merong mga ano, mga bus na dito?
Oo, meron. Pero kasi dito sa Toronto is, yung mga buses dito is ano lang eh, mga 15 minutes, 10 minutes nandiyan na eh. Oo.
Mm.
Pero nasanay kasi nasa syudad ka eh, nasanay ng mga tao na may mga sasakyan, ganyan.
Oh. Mm. Oo.
Mm, tama.
<chuckles>
Pero kung ako, kung yung mga bago, hindi naman advisable na magkaroon sila agad ng
Agad-agad ng sasakyan.
Ng car, oo.
sasakyan para hindi sila mabaon sa utang. Kasi syempre wala pa, isa pa lang yung ano nila, trabaho nila, tapos start pa sila sa minimum, di ba?
Mm. Mm. Mas advisable sa mga bago na pagtuunan talaga ng pansin yung plano nila kumuha ng bahay kaysa sa kumuha ng sasakyan.
So, yun. Oo, oo. Yeah.
Gano'n siya.
Kasi pag nakakuha ka ng sasakyan, parang loan mo na yun eh, di ba?
Mm.
Oo.
So, parang magkakaroon ka na ng, ah, parang ang tawag doon,
Mm. Mada-doubt na kasi yung bangko na baka hindi mo na kayanan kasi meron ka ng
may loan, oo.
May long loan.
ibang binabayaran. Gano'n siya.
Doon ako naging ano eh, naging interesado kasi doon sa sinabi ni ate na about sa pagpapaaral ng college.
Mm.
Kasi karamihan, ang alam nila dito, lalo na yung mga wala naman dito sa Canada, ay na nasa other country, alam nila yung pag-aaral dito, libre. Pero hindi nila alam na meron naman siya hanggang grade 12 lang siya, di ba,
Mm.
Ng high
Ate?
Libre.
school, yeah. Pag college, kuya.
Oo.
Mm.
Pag college na, doon na yung time na kailangan mong mag-effort or mag-ipon para sa mga anak mo, para mapag-aral sila.
Mm. Mm.
Mm.
Unless, mm,
Pwede naman mag-loan. So ngayon ang loan, pwede ka namang mag-loan tapos bibigyan ka din ng ano, babayaran nila yung ano mo, yung tuition mo tapos meron
Tuition.
mhm,
ka pang makukuhang ano bang pagtawag nun? Yung other money para ano bang tawag nun?
Yung magagrant ka,
grant.
Oo, magagrant sila.
grant.
Yan.
Oo.
Oo, yung half. For example, ang nag-grant, ang naano sa'yo is 30. 15 pupunta, 30,000, pupunta yung 15 dun sa tuition mo, 15 sa iyo, hindi mo bayaran.
30%. Oh, 30,000.
15 lang bayaran mo.
Mm,
Oh.
Pero kailangan mo tapusin yung course.
Pag-aaral.
Right away.
mm,
Kailangan tapusin mo yung course sa span na binigay
Okey.
mm,
para hindi mo ano, maibalik yung grant.
Hmm. Mm.
Kasi pag hindi mo tinapos, babalik mo lahat.
mm.
Oh.
Yan.
Kaya ang maganda dito kung magka-college na yung bata, yun talagang gustong-gusto na niya na kurso
Kurso.
Course, so yeah.
para hindi siya magbabago-bago yung isip niya.
Yeah, oo.
Kasi
Pero hindi rin natin masasabi yan kasi pagdating ng bata, ay hindi ko pala gusto to, hindi ko pa ano, oo, oo.
ay sabagay pagka nandun na, pagka nahirapan na, naku, lipat na.
Oo, yeah. Yeah.
<chuckles> Ganun.
Pero pag yung bata is, ay hindi kailangan tapusin to kasi ito yung ano, pinaghirapan ko, okay lang.
Mm, okey lang.
Pero pag mga iba, di ba, ganun, ay hindi ko na kaya, ganyan,
Oh,
<chuckles>
oo.
nahirapan na.
Oo.
So may stress ang bata. So ngayon, kailangan na namang mag-stop kasi pwedeng ganun.
Mm.
Mm,
Oo.
<chuckles>
Magpapa-counseling, mga ganyan. Di ba man dito?
mm,
<chuckles> Na
Oo.
mm.
Mm.
sabi, lalo na wag mo daw pilitin yung bata sa hindi niya gusto, eh, kasi yung mga child anong tawag dun?
Oo.
Child abuse.
Yung child abuse daw yung ano, puro child abuse daw yung ano dito.
<laughs>
<chuckles>
Oo. So dito pag graduate na nila ng ano ng high school, 'di ba, from elementary to high school, study, study, study.
Mm.
Kung hindi mo pa kayang pumunta ng college, pwede.
Pwede kang mag-stop.
Mm.
Oo, pwede ka nilang stop kasi ano yun eh, karapatan ng bata dito na kailangan mo ng mag ano pang mag-rest.
Mm. Mag-rest. Oo, mag-rest.
Oo.
<laughs>
Ganda no.
Mm.
Dati doon sa atin, hindi pwede mag-graduate ka ng this time. Tapos nakakahiya ka
Oo.
<laughs> Oo,
pang hindi nakapasa,
Oo.
tama.
ganyan-ganyan, di ba?
Oo. Pagka tumigil ka doon, parang
Di ba? Ano nangyari sa'yo?
remarkable na sa'yo eh. Ay, tumigil ito eh.
Mm.
Sabi ko, parang gano'n.
Oo, sa'yo nag-asawa ka na?
Oo.
Oo, ganun, di ba?
<laughs> Dito, pero
<chuckles>
Oo.
pinapayagan pa yun, no? Iba talaga.
Oo, hindi mo pwedeng ano, dito lahat pag hindi mo pa kayang mag-college.
Pwersahin.
Pwede kang mag-stop,
Mm.
mag-stop.
Pero ang kinagandahan, ina-accept nila yung pag kunwari, nag-stop yung bata, grade 12, pwede ka na magtrabaho.
Oo. Oo, pwede.
Di ba?
Oo.
Ganun siya.
Kasi dito 18 pwede ka na eh.
Mm.
Oo, magtrabaho. Actually si Hannah, 16 pa lang nagke-KFC na dati.
Oh.
Nag-part-time na siya ano?
Oo, nagpa-part-time na siya sa gabi.
Mas maganda yung preparation para malaman niya na yung mundo ng pagtatrabaho talaga.
Oo. Oo, oo.
Tsaka 'pag nag-ano siya, pundar siya, alam niya sa sarili niya na pinaghirapan ko, tinulungan man ako ng parents ko pero not 100%, meron akong ambag, 'di ba gano'n?
Preparation na pinaghirapan ko to.
Ang sarap sa pakiramdam no'n.
Ganun siya.
Yung anak ko meron ng ano, may card, may Visa card na yan, may Mastercard na yan, may sariling account na yan.
Mm.
Oo.
Oo.
Ang galing.
Nag-ano na nga ng credit score yan eh.
Score niya.
Kaya sinasabi ko, bayad utang, bayad utang ah. Huwag mong ano yung ano mo. Kasi nga, mahirap.
Mm.
Tama.
Mm.
Kasi magkano ang kinakaltas sa'yo pag hindi ka nagbayad on time, di ba?
Mm.
Totoo yun ate.
2.99 yata yung iano sa'yo. Oo.
Yung ipapatong sa'yo, no?
Oo. Tapos yung credit score mo pa.
Bababa, bababa.
O, bababa at bababa talaga pag on time.
Hindi ka na pagkakatiwalaan.
Oo,
<chuckles>
So, kailangan on time.
dapat ano
Hindi ka na pagkakatiwalaan ng bangko, no?
kung wala ka mang pambayad, make sure na yung limit minimum ano niya
Yung minimum,
Oo.
mabayaran mo.
mabayaran na.
Tapos pag sinabing, pag hindi ka nakabayad ng ilang buwan, like one month, ko-collection ka na nila.
Mm.
Dito ang bilis.
Hmm.
Lalo na sa mga ano, mga bayarin sa phone, mga wow. One month ka lang hindi nagbayad, collection ka nila.
Anong collection ate?
Ilagay ka sa credit bureau, collection.
Oh.
Hindi ka na magbabayad dun sa kanila, dun ka na sa collection. Pero yung credit score mo na wala na.
Ah. Gano'n yung nangyari kay
Oo.
Kailangan mo na.
Oo.
ano, kay kuya
Oo.
Lahat ng mga Visa card, Mastercard. Huwag niyong ano, kalimutan, sabihin mo, ay nakalimutan ko.
Binabayaran. Mm.
Kasi parang adulting dito, walang nagsisingil sa'yo. Dapat may ano ka, sarili mo yung
<laughs> Oo.
<laughs> Responsibilidad mo.
oo, responsibilidad mo. Walang, oy, magbayad ka na. Hindi ah.
<laughs> Hindi katulad sa Pilipinas eh, may pupuntang tao sa'yo, hindi ka nakakabayad, magbayad ka.
Hmm. Oh. Sisiraan ka ng ano, ano lang, email lang at saka message lang, sulat.
<laughs> Message message sa sulat sa may ano, sa may mailbox.
Oh, hindi kagaya nung ano na may collector pa
<laughs> Oo.
Oo, sa Pilipinas na.
talaga. Oh, oh my God.
Araw-arawin pa talaga.
<laughs> Oh my God. Dito hindi, sarili
Dito wala.
Oo.
mo ano, tutulungan mo yung sarili mo kung hindi mabaon ka sa ano,
Mm.
Mm.
mapupunta ka sa ano ba yun, yung pag na-collection ka, yung isa pa na talagang mababankruptcy ka. Meron pa yung isang verse na ano, yun, di ba?
So, ibig sabihin kahit na estudyante ka, pwede kang mag-apply ng mga credit card, debit.
Kung may trabaho ka,
Kung may trabaho.
Ah, okay.
oo. Mm.
Kasi na
Oo, kasi kailangan nga pala yun sa void check.
Oh, yeah.
oo.
Yan. So, parang preparation para sa ano nila.
Doon, ano, pumapasok yung mga sahod mo.
Mm.
Mm.
So, hindi porket estudyante ka dito, hindi kagaya sa atin, na estudyante ka, bahay, school, bahay, school.
Mm. Oo, oo.
Bibihira yung nag-aano sa atin eh, nag-working student, di ba?
Yeah.
Dito talaga sa Canada is kailangan mo talagang turuan yung sarili mo kung papaano mag-grow, parang ganon, no?
Mm. Mm.
Mm. Yun pala.
Yun din yung maganda sa Canada. Hindi na nila kailangan yung oh, qualification, nag-college ka.
Oo, hindi ah.
Sa McDo, qualification, at least college ka, 2
Oo.
Mm.
years course.
Oo. With pleasing personality.
Dito, <laughs> pleasing personality, oo.
Ah.
Kapag high school graduate ka, hindi pwede.
Mm.
Di ba?
With height. Yung height mo pa.
No, <laughs> yung
<laughs> Tama.
Oo.
ang daming requirements.
Kaya nga, tas magkano ang per hour doon?
<laughs> Magkano lang yung minimum
Di
Mura.
parang
ba?
200, 300 pesos lang yata eh.
<laughs> gano'n lang.
Eh dito yung mga cleaner, manager doon, mas mura pa doon ng manager kaysa yung cleaner lang dito.
<laughs> Minimum parang yung manager doon, minimum dito eh.
Oh, for example, ang ano dito, yung naglilinis dito, let's say $26, $30. For example, for example, yung may cleaning kami na no resto.
Cleaners lang yun ha, 30 na.
Oo.
So, for 45 minutes, natatapos, 45 to 1 hour minutes.
Mm.
Tapos namin yung 200 na yun.
So, paano natin i-divide yun?
Yung
Sa $200.
$200.
$200 sa within 1
1
1 hour?
hour?
hour, yeah.
So, 200 divide ano?
Kada isang minuto, 200 divide 60.
200 divide 60.
Oh, magkano na, di ba?
Oh, yan natin, yan natin.
Per minute yun, hindi yun per hour.
Para
Oo, per minute.
200 divide 60.
60, 60 minutes.
$3, 3.33 times mo ng peso. Ah, magkano yung peso ngayon?
Oh, 42, mga
40.
42, 42.
ganyan. Oh. Oh, one, oh,
140, isang minuto.
Oo, pero sa Pinas,
142.
<laughs>
nako, 150 yung mga nasa probinsya, di ba?
Oo.
Yun na yung ano nila, per day.
Mm. Yeah.
Di na, dito minuto pa lang.
Per day na yun.
Oo.
<laughs> Yun yung
Grabe.
Dito, ang kaganda naman sa Toronto, maraming trabaho.
mm.
Oo. Yung katawan mo lang ang umaayaw na. Yun ang kagandahan dito. Hindi ka na, kung masipag ka dito, marami ko.
Mm.
Kasi ang pagkuha ko ng bahay ko is marami din na may naitulong, malaking naitulong yung mga part-time. Imbes na kukuha ka dun sa sinasahod mo, pwede mong ibili ng ano, ganyan-ganyan. O, nandun na yung ano mo.
Mm. Oo.
Oo.
Yun yung nakatulong na pag-iipon.
Yeah.
Ang galing, no?
Yun yung ano ko, yun naman yung yun yung nakatatak sa akin. Alam ng mga kaibigan ko talaga na masipag akong mag part-time.
Mm.
O, pero ngayon parang nag-slow down ako kasi sabi ni kuya mo, eh, slow down ka muna.
Oo, slow down na.
Kasi hindi na tayo bumabata, tumatanda na din tayo.
Oo.
Lalo na't na-hire na ako sa company nila. 12 hours yun, 8:30 to 8:30 for 5 days.
Mm.
60 hours na yun.
Mm. Mm.
So, okay na yun.
Oo.
Diba? Kasi pag pumasok pa ako sa isa, either magkasakit ako, di malus ko lahat.
Oo.
Yun yung iniisip.
Oo, totoo.
So, i-keep na lang yung pinakamalaki.
Oo.
Huwag na lang muna yun.
Yung the best mo.
Yun yung inano namin.
Mm. Yun yung priority na lang.
Total si Hana, nagtatrabaho naman kahit papaano.
Mm.
Okay naman sahod ni kuya mo na.
Oo.
Okay lang sa'yo.
Tapos, yung sahod ko okay naman.
Okey.
Yun lang yung the best.
At saka hindi naman kami nagbabayad ng mortgage ng mga everything.
Mm.
Oo.
Utilities, lahat.
Oo.
O, kumikita pa kami.
Oo.
Okay na. Itong bahay namin is okay na. Kasi, di ba?
Mm.
Oo.
So, yun.
Yan ang journey na Ate Weng.
Simple, simple life, right?
Oo. Di.